Ayan mga guys, mag-drain tayo ng ano ngayon.
Rinis ko. Mm.
Ng Pajero. May isang linggo na yung ano, yung baha, dalawang linggo.
Baha? Two weeks.
Yan, dalawang linggo.
Two weeks. Meron pang kasunod po yan, dinadala sa Kingsville.
Tanggalin pa tong cover niya.
Mga guys.
Parang dati nung ano eh, lampas sa ano yung A
Lahat-lahat.
Ah, ah.
P F niya.
O, ganun po ba?
Eh, ngayon,
Okay. Ano po tayo rito mga guys? Ito pong Pajero, ang dami ng langis po.
ito nga, bumalik na kami. Buti na lang mabait naman eh.
Isang dangkal. I-check natin kung saan, kung ilang litro yung matanggal na tubig.
Hindi talaga yung may-ari yung katabi. Pero yung title isang title kasi.
Alam ko.
Ah, eh, pag tayo.
Sana mabebenta ko.
Oo.
Isang title, tatlo yung
Ah.
Pero okay naman, mabait naman po yung
Gamitan natin ng last na ano.
Bili ninyo. Ay, hindi naman po niya binebenta. Si ano daw po, seaman kasi siya eh. So, talagang nag-invest muna po siya. Ito, bebenta namin din. Alin?
Tubig nga.
Ito.
Tubig ba?
Hmm.
Eh, kaso may bahay.
Hindi.
Oo, oo.
Oo.
Oh, oh, yan.
Ay,
Tapos binabaha.
Ilang litro?
Baka anuhin lang po.
Ah, abangan mo lang ha. Abangan mo lang na ano. Tubig lang muna.
Baka anuhin lang
Ah.
Oh.
ito.
Sige, sige, sige. Tanggalin mo na.
Kaya pa dito ko.
Yun ang mahirap doon eh.
Tanggalin mo pa dito.
Kaya nga, ang hirap.
Ano?
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Kasi
Mamaya pa ito ko ano to, langis na ito.
Puro taas na Oo.
So, atin nga ito yung langis na.
Pasti na ko amiket na puno may sa kastuhan kit ni.
Ay, tubig.
Kaya nga, marami ng tubig.
Oh, ilang litro na yan?
Dami na.
Puro tubig.
Oh, abangan mo yan ha. Ilagay mo yan. Susunod na ano.
Yung lagayan, yung sunod na lang, lalagyan.
Yung taos, yung langis, ano, abangan mo yung langis, tapos saka may taon yung tubig.
Pero direct lang na pero.
Ah.
Abangan mo lang na langis, ala, yan lang muna, tubig muna.
Eh, takpan ko na mamaya paglangis.
Kung langis na, takpan mo, saka itaon mo muna yung tubig.
Ah.
Mm.
Mas ibabaw nga pala yung langis, ano, unang lalabas tubig.
Opo, mas mabigat yung tubig po.
Mhm, nagado. Sobra.
Oo. I-close mo lang muna, close mo muna. Taon mo muna yung tubig.
Ah.
Okay. Wag.
Sige, kunin mo.
Dami ng tubig oh.
Juster, oo.
Four.
Taon mo na lang dyan.
Sige, gina ko amiket doon ako sa J K na mo.
Bukas daw ng umaga na dadaan yung ano, yung A P F.
Bago nagdangis kay ginti ko de urban sa L three hundred.
Pante, oh, andar muna natin.
Eh.
O, sige. Tubig ulit.
Kasi dito langis na yun.
Ate, drain plug na tama ko.
Hindi mo naalala noon na dumaan
Oo.
Tanggalin yung heater plug, ha.
dun sa nung yung pinto pinunta, pinuntahan namin kina Jowa.
Kung tanggal yung heater plug, mag-under tayo.
Yun nga yung sabi mo yung naka-squat yung kina Jowa.
Hmm.
Hindi ko na nakikita yun.
Ay, malapit na.
Noon, noon.
Nandiyan pa rin ba din?
Sino po?
Yun, yung nagagawang bintana.
Andiyan pa po. Andiyan po.
Kung may usok na malapit na.
Kasi nung pinagagawa ko ngayon kay ano, hindi na tinawag ni ano, tinawag ni Kabalo.
Ayun. Oh. Sige, ano na.
Kaya
I tao mo na yung tubig ulit.
Eto, babawasan ang kami.
Langis na yung lawas eh.
Ayan, langis na yan.
Opo, babawasan na lang po ni Jess po yung labor.
Ay, huwag na.
Wag na daw. <laughs>
<laughs> Senior, ah, senior discount na yan. Hindi, sige, sige po.
Jess, ah, alam mo naman na ano,
Senior discount.
Kunin niyo yung, ano, yung baterya natin, tapos magtanggal tayo muna ng heater plug.
Kasi ay, oo, mag-aayos mo.
Katulad dun sa ginawa natin.
ah, aalisin yung baterya.
Opo, tanggalin yung baterya po.
Tatanggalin agad. Buti meron kayong sasakyan na
Kailan mo, kailan mo kailangan? Ngayon na?
Opo. <laughs>
Yung A T M bukas daw ng umaga dadalhin.
Oo. Siyempre po. <laughs> Siyempre po. Ikaw talaga, Mader. Alam naman na hindi. <laughs>
pwede ka na
Ayan. Okay mga guys, doon naman tayo sa taas, tanggalin natin yung heater plug. Kaya sir, ano, Juster, natutulog na oh. Bigyan natin ng unan.
Tanggalin ko yung baterya mo kay Jess.
Oh, tanggalin yung baterya para ito, ano, lobot to eh.
Ay, nagkamali ka ng baterya.
Okay, doon na na tayo sa taas.
Just in case.
Ayan mga guys, di ba, nag-drain na natin yung tubig sa kalangis.
Tapos, five
Ah,
Mahulog yung
years na waiting period.
magtanggal naman tayo ng heater plug. Subukan natin ngayon ano.
Nakailan na tayo? Naka ten years ka na, no?
Ah, palabasin yung tubig dyan sa sana. Doon lang sa makina, sana wala sa
O, ganito. five years waiting period. five years eh, ten years
liner. Pero try natin. Ilagay mo muna yung ano sa baterya.
uh, waiting period. Sa ika sixteen year,
Lagay mo yung
To.
Oo.
ilagay na yung baterya.
meron na pera kung saan ka kumuha.
Yan, subukan tayo magpaandar ngayon.
Eh, na, na ano naman si Jess kasi pang-alok.
Okay na, try natin.
Kaya sabi niya, total, meron ka naman kaibigan, kumuha ka na rin dyan.
Sana yung ano, kung hindi umaandar, ah, obligado mag magbabate ng starter.
Ito yung inaabangan ko eh.
So, try tayo nito.
Saan?
Ay, naku, mag, magbubugayan ng ano.
Ah, magbubuga ng tubig po ito.
Magbubuga po yan ng tubig.
Kailangan na.
Saan tayo?
Dito po, magbubugayan ng tubig eh.
Nakabukas yung ano yan. Baliktad yan.
Okay, try natin.
No. Mahaba rin. Pag ano yan.
Wala, wala starter.
May kasama lang yung tubig na yan.
Opo, mag-aano yan dyan.
Ay, parang kanina.
Oo.
Ngayon, bababa natin yung starter.
Naku, sira pa yata yung starter.
Ah, mga guys, walang redondo. Baba tayo ng starter muna. Ah, yun, medyo, kaya medyo matagal lang tayo rito. Tanggalin natin yung starter, tanggalin na yung muna.
Ito na.
Oo. Ito, ito, ito.
Ito ba yun?
Ah, tanggalin yung ano, starter. Ayan, starter, sabi ko, yan dyan agad. Bilisan na. Yan mga guys. Ah, buksan natin to. Check natin kung ano naging problema. Bakit ayaw magredondo? Ah, baka ano to, baka may, may swimming pool sa loob. Ah, takbo kayo ng liha. Sigurado to, liha. Philip, yung Philip ni Jomen. Ah,
Sana meron.
uh, Gis na, no, gis na ratchet.
Gis na ratchet.
Yan, bilog eh.
Ratchet tatay.
Yan natin.
Ano yung, ano, yung martilyo. Binato akong dalawa, dalawa, dalawa pa kayo eh. Kala mo, ang martilyo kabigat-bigat eh. Paluin ko tong dalawang to eh. Hmm, kaya. Yan, ganito ka, ano mga guys. Ah, ang baha, ano, bahang sasakyan, medyo may kahirapan. Eh, sa sobrang taas po ng baha, inabot talaga yung ano, yung starter. Mataas po yun ha. Kung imagine nyo po, yung tubig po hanggang bewang. Yung starter po nito hanggang bewang. Kaya mataas yung tubig.
Yan.
Ay, yan ang sinasabi ko eh. Meron tubig dito. Mhm. Akin yung ano. dose uli. trese, trese.
Trese. May trese.
Ay, yung tubig. Sabi ko, may swimming pool oh.
Tanggal na.
Patay. Stop up yung starter. Ayan, kailangan nating ayan. Oh, may swimming pool sa loob.
Trese.
Ayan. Hindi, wag na yan. Ah, kumuha na lang kayo ng ano, ng panglinis.
Hindi. Ganito na lang kasi.
Ayan mga guys. Dahil ayaw umandar, ah, ngayon, gagawin natin, ilinis muna natin to, kung umandar na to.
Oo. Do, doon sa baka yun eh. Baka paandar doon.
O, bukas na to.
Saka natin gawin.
Kumuha ka na to. Kumuha kayo na ano, ng liha para malinis natin. Saglit na lang to, kung maparidondo natin to, rumudondo lang.
Di, wala kang liha sa sasakyan mo kaya?
Wala, walang liha, kaya Kumuha ka ng isang brake cleaner, panglinis mo yan. Linis natin yan. Mga guys, alihan na natin to. Tapos, isprayan natin ng pang ano. Oh. Hmm. Hmm. Ayun, ganun katapang yung panglinis natin, oh. Tapos yung kasama natin, yung kamay niya, oh.
Ay, nag sugat.
Bakit? Malamig?
Sugat to.
Hmm?
May sugat.
<laughs> Oh, linis na, oh.
Galing sa freezer. Baliktarin mo, sa kabila naman.
Oh. Itaob mo, itaob mo. At hindi kanya na, masisigaw ka na yan. Yan. Hmm. Sige, yung basahan. Handa mo yung basahan. Para mag... Hmm. Yan. Mamaya, andar na tayo. Guys, nabuo na natin. Kaya, testingin muna natin. Bago natin salpak. Baka mamaya, salpak natin, walang testing-testing. Ito, body ground. Tapos, supply. Ito lang po niyan. Ayan. Ito, makuha mo yung ano kung pumitik. Yan. Oh. Yun. Okay na. Ipasalpak ulit natin itong starter. Para yung kasama natin, ano yung kamay niya. Okay. Yan, salpak natin to. Ayan mga guys, isalpak na natin yung starter. Kaya tuloy-tuloy tayo rito. Sana walang tubig. Kung meron man yan, yan po yung pumasok sa piston. Apat na butas po niyan. Depende po niyan kung ilan yung naka... Kasi minsan po niyan mga guys, dala, di ba, dalawa lang po yung naka... Apat po, yung, apat po niyan. Dalawa yung nakaangat, dalawa yung nakalubog. Eh kung nakapantay po lahat yung apat, lahat meron yan. Pero yan, start na tayo. Daldal tayo ng daldal. O, kamay, kamay, kamay!
Oo.
Wala.
Meron.
Anong meron?
Usok.
Okay na.
Amoy diesel na.
Amoy diesel? Yan mga guys. Usok daw yung lumalabas. Pero yun mga guys, injector po niyan. Kaya ang gagawin natin ngayon, ipalagay natin yung heater plug. Akin yung heater plug. Lagay nyo yung heater plug. Tanggalin nyo yung negative. Yan. Heater plug yan mga guys, apat. Meron bang lumabas? Wala.
Meron.
Ah, pugsit-pugsit. Nga niya, kita pugsit-pugsit na yung kuya. Juster na eh.
Kalay dose boy.
But, agalit ka ni Juster. Agpainom ka no dita. Baka mga lapit ko ati. Mga lapit, ito babae nga kan kanta. Ito, ito ko ati, banas, ano, nabasban. Ay mga guys, ano lang. Ganito lang po tayo rito. Uh, kahit hapon na. Para malubang yung gawa natin. Yan, pinapalagay natin yung heater plug kay Boss Piolo. Ngayon, kung ilagay natin yung heater plug, ako mag-ipit para makontrol. Baka mamaya putulin nila yan. Okay na. Kasi itong mga itong kasama natin, ano to mga to, eh, tuturuan ka eh.
Sira Nico.
Oh. Itlog.
Yan.
Eh, sa tinapay at saka biskwit, di kumain na lang kayo ng isang pirasong itlog. Di ba, kuya, ano?
Kompleto na yan.
Oo.
Complete meal na raw yung itlog eh.
Mm. Ano yung biskwit?
Okay. one zero. Yung ano niya, yung release niya. May release yan, yung aluminum.
Ito, to, to.
Yan. Mm.
Down.
Mm. Oh, yung mga tuwerka, lagay nyo ah. siyete yan. Huwag ka lang ako na ako maglagay ah. Bago pa maglagay.
Walang siyete.
Mm. Oh, anong pinangtanggal ko? Natanggal ko nga eh.
Display.
Ayan mga guys.
Ay, kamu tiba na. Kahit mag...
Oh, diyan mo. Paano daw?
Mm, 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 mm.
Yan mamaya, start na tayo. Ayan mga guys, si Sir Juster ang tumira ng ano, setting tornilyo. Yan, start tayo. Ikaw, ikaw mag-start, ako magpaano dun sa ano.
Sige.
Sige, sige, start mo. Ang lang ha.
No. Naman.
Ah.
Sige, start.
Yan, wala na, di ba nakakabit?
Oh, yung baterya.
No.
Dalang, dalang. Yan.
Start ka na?
Start mo.
Lumamanta.
Wow!
Oh, ha?
Ba't mo pinatay?
Wow, akala ko patay.
Hindi, may tubig yung turbo. Buti nga lang, hindi natin lagay. Ayan, sige, start mo. May tubig yun, oh. Sige, sige, start mo. One click. Oy. Start ulit tayo.
Sabi ng anak ko, yung malakas na ulan nung isang araw, makalawa.
Sige, kasi namatay. Start mo.
Sabi niya, gumagalaw yung sampay. Sabi ko, gumagalaw yung sampay.
Sige. Up, yo.
Sabi niya, meron pa kayo sa labas. Gumagalaw yung bakal.
Ano mga guys, namamatay. Ngayon mga guys, bakit namamatay? Nagdo-double check tayo.
Pina-repair ko po.
Napansin ko rito, habang binobomba natin to, may mga tagas.
Sa dalawang balik lang, lalo
Yun po, pansin nyo po yung ano, mga ali, ang dami po. Parang nagkaroon ng bukal. Yun po. Ang dami. Nagkalat. Meron sa likod.
Original pa ba yan?
Hmm. Ang dami. Kaya mga guys, kaya una mamatay, at least una pandara natin.
Tapon mo na lang to dito sa kabila.
Balikan natin ito bukas. Kasi, uh, palitan natin yung fuel filter, baklas natin yan.
Ito na sa'yo.
Update na lang po kayo bukas. At least una pandara natin. Okay, ngayon mga guys, yun po. Kung ganito pong nabaha, i-check nyo muna yung ano, yung I-drain nyo yung tubig na may langis. Tapos, yung starter, nalinis na rin natin. Heater plug, magtanggal po kayo. Eh, wala naman pong tubig. Tapos ngayon, nagpa-under tayo, namamatay. Ayan. Ang sanhi ng ano, pagka-palyado niya. Fuel filter, kalasin natin yan. Palitan natin po yan. Okay! Next, see you tomorrow. Ay, hindi wala. Bukas pala. Ay, nandito na naman tayo. Okay, okay, bye-bye.